Sino yun?
Si Attorney Quinto, business manager ni Basil at ni Tito Galvan. So I'm assuming it's their quarterly review of their assets. Alam mo, George, you should be there.
Ako? Bakit?
George, you're Basil's heir. You have every right to know what's happening with his portfolio. And that is your money too.
Wala naman sinabi sa akin si Papa.
Sabi mo sa akin, wala ka ng purpose. Here it is. Protect Basil's assets. Alam mo kung ako sa'yo, no, Basil would want you to. Okay, pumanik ka doon, pumasok ka sa kwarto, sumali ka sa meeting, at ipaglaban mo kung ano yung karapatan mo bilang asawa ni Basil.
Maging masaya ka na lang. Binigay ko sa anak natin ang pangalan ko. But I will never dare give the Palacios name to someone like you.
Anong binubulong-bulong niyo dyan? Lumayas kayo! Sige lang, Galvan. Isipin mong cheap ako. Desperate. <laughs> Hindi ko sinayang ang buong buhay ko. Para lang walang hiyain yung mga Palacios kayo. Cheap pala. Kung hindi mo ibibigay sa akin ang pangalan ng Palacios, pwes, sabay-sabay ko kayong ibabagsak. <laughs> Sabay-sabay tayong malaglag sa putek! Ikaw, Galvan? Ikaw, Aurora? <laughs> Ang yabang nyo! Ang tatayog nyo! Akala nyo kung sino kayo? Darating ang araw, gagapang din kayo sa lupa. Sisiguraduhin ko yan.
Mga hayop kayo. Mga hayop kayong Palacios kayo.
Sarge, kung sa tingin niya na frame up lang si Jericho, sino naman kaya magpaplanta ng ebidensya sa mga gamit niya?
Should be someone na may access sa kwarto niya.
Lahat sila. Mga Palacios o trabahador, pwedeng pumasok sa kwarto namin.
Ano ginagawa mo dito?
Iniimbitahan ko siya. We need someone na may insight sa dynamics ng mga Palacios. Matutulungan niya tayo.
Attorney, this is my daughter, Sofia.
Oh, hello, Sofia.
Anak, this is Attorney Quinto, my lawyer, and soon to be your private teacher. Have a seat.
Thank you.
A private teacher?
Yes, he will teach you business management, how to make financial records, balance sheets, basically how to run a company.
Grabe ang tiwala ng daddy mo sa'yo, Sofia. Ang higpit ng security dito sa mansion eh, para hindi ka masaktan. Ganun talaga ang ginto. Inabantayan, ano, inaalagaan.
O sige. Sino sa tingin mo nag-frame up sa'yo?
Hindi ko alam. Wala naman ako sa estate nung nilagay yung sa mga gamit ko.
Ako ang nakakita ng mga yan nung kasama ko si Mrs. George Palacios.
Si George?
<clears throat> Ang sabi po sa akin, dito daw po yung quarterly review ng portfolio ni Basil.
George, mabobore ka lang. Kaya na namin to ni Attorney Quinto. Just focus on whatever it is that you do, shopping.
Pa, I want to be involved. I'm still Basil's wife.
You don't know anything about running a company.
I can learn. Mabilis po ako matuto. I can get an advisor to teach me.
Like who?
Like Inigo, Basil's best friend.